Sa kulungan ang bagsak ng isang lalaking nagpanggap na abogado gamit ang isang katukayo o kapangalan. Higit kalahating milyong piso na raw ang nahuthot ng suspect sa biktimang kliyente sa Pasay. Nasa frontline ng balitang yan, si Dave Abuel.
Sa Macapagal Boulevard sa Pasay, nadakip ng mga pulis si Robert Porques Garcia nitong Sabado. Inirereklamo siya ng pagpapanggap bilang abogado para manguthot ng pera sa isang kliyente. Kwento ng complainant, higit kalahating milyon na ang naibayad niya sa peking abogado.
Ang dami niyang hinihinging binayaran. Iba-iba po eh. Bayad daw po sa piskal. Yung appearance fee niya po, 60,000. Unang appearance po yun. Tapos bayad daw po sa piskal, sa judge, sa tauhan ni judge. Yung nag-trigger po sa akin para imbestigahan na siya, nanghihingi siya ng Christmas gift worth 60,000. Tapos umalma po ako, bumaba yun ng 30 hanggang sa naging 20. Pero hindi po ako nagbigay.
Ayon sa salaysay ng biktima sa pulis, magaling daw kasing magsalita ang sospek kaya napaniwala siyang abogado ito. Pero nang ipaberipika ng biktima ang pangalan ng sospek, dito niya nalaman na peke ito. Sa mga dokumentong nakuha ng biktima, makikita ang pangalang Attorney Robert S.P. Garcia. Ipinakita rin siyang ID na may roll number mula sa Integrated Bar of the Philippines. Pero ang middle initial niya rito ay SP. Imbis na S, Robert S. Garcia din ang makikitang pangalan sa lawyers list ng Supreme Court. Dito na siya nagpatulong magpa-verify sa isang abogado.
Yun, yung bagong abogado po ma'am, nakita na fake yung notary. Then sa IBP, meron lang isang Robert S. Garcia na taga-Bataan. Hindi niya alam na nakontak ko na po yung tunay na Robert Silva Garcia.
Inamin naman ni Garcia na ginamit niya lang ang pangalan ng iba, pero nagtapos daw talaga siya ng law. Giit pa ng suspect, hindi siya humarap sa biktima bilang abogado, kundi bilang consultant. Itinanggi rin ng suspect na umabot sa higit kalahating milyon ang perang hiningi niya sa kliyente.
Pilit ko naman pong inaano yung pera na kung mali man yung nangyari, binabalik ko sa kanya. Ayaw niya.
Inaalam pa ng mga pulis kung may iba pang nabiktima ang suspect. Maharap sa reklamong swindling si Garcia. Posible rin siya makasuhan ng identity theft kung lalantad at magrereklamo ang abogadong ginamit ang pagkakakilanlan. Nagbabalita mula sa frontline, Dave Abuel, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.